Aw, are. No. Wala na putok pala yan.
Dapat pa rin
Eh, nakakagulat.
Sa Artiflex lang, yung ano lang.
Ay, pisang eh.
Artiflex lang. Tapos lalagyan mo lang siya ng washer.
Ano yun? Ba't ganun? Ba't naputok yun?
Ay, ko kayo susumbong kita.
Susumbong kita. Ay, lampas eh. Ay, bingi eh.
Balaan mo.
Matik pala yon yung kay Kajit na yon.
Yan. Oh.
Yan.
Ay, wala naman bale.
Hindi babalahan mamaya.
Pare, shout out muna.
Shout out sa aking mga katuda na nakikipanood. At kay Tata Undaw. Ay, ang pugi. <laughs> Oh, di kaya usay. May ribit pa. Habang nag-aantay ng pasahero, mga lods. Ayan. Tataker muna din eh. Ay, di pala taker yan.
Hindi mo banatan mo ng ganyan.
Lagapak na eh. Ay, Tatamiyo naman. Aray ang pinakapogi sa aming tuda, ang tatamiyaw.
Bingi ako eh. Nata si ano eh.
Oy, mano ko sa iyo ah. Pare sana eh, mano ko sa iyo. Sa susundo ka?